Tuntunan na natin.
Pag yung nakita dito, alam na yung ano nandyan.
Ang muhon na lang doon sa taas, Uncle.
Pero yung doon,
Baka tayo 100 dyan.
Uncle.
ha?
Balik na lang kaya tayo doon sa muhon sa muhon.
Doon na lang kaya tayo. Parang mas masukal dito ah.
Doon, yung doon sa taas.
Akit na lang tayo rito. Saan banda?
Bok? Malinis na dyan? Ay, kunya malapit lang, oh.
Balik na lang tayo doon sa muhon, sa taas.
Malapit ng daan dyan.
Ay, malapit na? O, di dito na tayo.
Oo. Kaysa mag-ikot pa tayo.
Malinis ba dyan?
Dito na tayo sa baba eh.
Bok?
Okay na ang daan dyan, Bok.
Ano pa yung dinadala natin sa lawaan?
Malayo yun. Malayo yun, Ken. Malayo yun.
Lahat yun. Pag dyan.
Bulatan ka?
Dito yun oh, kabilang ano.
Kaya tayo makawin. Daan natin ni Rudy. Oh. Ano mukha yung pisikan?
Ha?
Tigapisikan sa ginaga mo.
Doon, may mga pag-ari din yan doon, banda.
Po.
May mga bahay na rin yan doon.
Wala po yan, pero may mga may-ari. Late na po itong baba.
Ah, may mga. Mm.
Parang lawa ito.